Ayun nga no mga kaibigan, ganire. Mga kaibigan, ngayon ay Lunes at ako ay isang normal na tao. Yes sir! Well, sa mga bago sa channel ko ay sigurado ako na hindi nyo alam na isa akong freelancer, home-based worker, o kung ano-ano pang tinatawag ninyo sa mga nagtatrabaho ng nasa bahay lang.
Morning!
At sigurado din ako na alam mo na to kung matagal ka nang naka-follow at nakasubscribe dito sa channel ko. Kaya mga kaibigan, subscribe na para madami kayong alam. Iba yung maraming nalalaman. Anyway, ngayon ay Lunes dito sa atin sa Pilipinas at linggo pa lang ng gabi sa U S kung saan makikita yung mga kliyente ko. Kaya naman since yesterday, normal na tao.
Wow, English.
So ngayon, after kong maligo ay magluluto tayo ng chicken nuggets na kakainin ng mga bata bago pumasok sa eskwela. Naalala ko tuloy nung bata pa ako at nakatira pa kami sa Inglaterra. Laging ganito ang niluluto sa amin na ina. Ito kasi ang madalas kainin ng mga dugong bughaw. Dahil nga wala ang mga bata sa bahay, eh alam nyo na. Yeah! Makakapag-dota ako ng ilang oras. Kaya ano, walang ganon. Katanghali ang tapat, ang init-init. Mga bandang alas onse naman ay dala ko na ang ating three by three T-Rex na sasakyan at susunduin ko si Tengi at dadalan ko naman ng lunch si Kuya Babs. Naks, T-Rex. Kung nagtataka kayo bakit ang bilis ng video, ako rin ay nagtataka. Siguro ay gumalaw ang aking kamay. <laughs> Napindot ko yung time-lapse. Well, ito ayos na.
Why do you want Pugo?
That's my favorite fish ball.
That's your favorite fish ball?
Yeah.
Etong mga anak ko, eh, pagpasensyahan nyo na kung sila ay lagi nag-i-English, no? Palibhasa kasi ay si Miss Rachel na ang inabutan nila, kaya ang huhusay sa wikang Ingles. Kasi kami, nung panahon namin, eh, ang salitang narinig lang namin ay
Hello.
pag-uwi ng bahay ay kakain kami at bandang alauna naman ay magsisiesta na ako dahil ganito kaming mga dugong bughaw. Kailangan namin matulog sa tanghali para mas mainam ang ating buhay. Pagising ko naman ng hapon ay maglalakad kami at pupunta sa basketball court. Para na rin makilala din natin ang mga mamamayan nakatira sa ating lupain. Char! Tinuturuan ko din kasi itong si Babs na mag-basketball para lumakas ang dating. Alam mo naman, pag basketball player, matik pogi.
Yes, dungis mo.
Yes!
<laughs> Oh, seal mo ako. Ganun ang mag-seal. Sige, natutuhan na kita ha. Ayan, ayan, nanay. Sige. Ayan, ganyan ha. Sige, good. O, ikot. Oh. <laughs> Good job, good job. Ganun naman yung galaw ng
Pagtapos mag-basketball ay oops, hanggang dito na lang. Lobat na naman si kaibigan. Bye-bye!